Pinaigting naman ang ikinasang manhunt operation laban sa mga nang-ambush sa isang board member sa Maguindanao del Sur. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Bangsamoro Region. Kasalukuyang pinaghahanap ng Maguindanao del Sur Provincial Police Office ang kulay silver minivan na ginamit bilang getaway car ng mga nanambang sa board member candidate ng first District ng Maguindanao del Sur na si Muhammad Uti Omar na kilala sa palayaw nitong Datu Baba Omar. Ayon sa P N P, meron ng person of interest na mga suspect sa pananambang kung saan naganap ito sa Datu Anggal Midtimbang Highway, Maguindanao del Sur, kung saan sakay sa isang kulay brown na Toyota Innova with plate number N G C six seven six zero ang mga biktima. Sa follow-up report mula sa Datu Anggal Municipal Police Station, nasa kritikal na kondisyon ang driver nitong si Abel Bunsalagat Buisan, habang minor injuries lamang ang tinamo ng kandidatong board member at nasa ligtas ang kondisyon. Sa initial result ng investigasyon, nakuha mula sa pinangyarihan ang limampung empty shells mula sa iba't ibang uri ng high-powered firearms. Nabatid na galing sa isang proclamation rally sa karatig bayan ng mga biktima at pagsapit sa lugar kung saan pauwi na sa Maguindanao del Sur, pinaputukan ng mga armado ang sasakyan ng kandidato at mabilis na tumakas sa hindi malamang direksyon ng mga salarin. Nagdagdag na rin ng checkpoint sa pinangyarihan ang Probar. Sa tatlong rehiyon sa ilalim ng security preparation under Police Lieutenant General Banat, ang B A R M ang kanilang mas tinututukan ngayon dahil sa mga nakaambang karahasan dulot ng mga nagaganap na election-related violence, partikular sa Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, S G A at Basilan. Para sa M B C T V Network News, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasa kustodiya ngayon ng Manaoag Police Station ang suspect na kinilalang si Marlon Mobida, trenta y nuwebe anyos, may live-in partner, self-employed at residente ng Bonuan, Binloc, Dagupan City matapos itong mahulihan ng iligal na droga at bala. Sa ulat ni Manaoag O I C Chief of Police Major Peter Paul Sison, alauna kwarenta ng madaling araw nagsasagawa ng oplansita ang kanyang mga tauhan sa Provincial Road ng Barangay Inamutan nang dumaan ang suspect sakay ng motorsiklo at nang parahin lalo pa nitong pinabilisan at, at tinangkang iwasan ng mga otoridad, subalit sumimplang ito at nang hanapan ng driver's license at rehistro ng motor wala itong maipakita. Pinabuksan ng U-box ng motorsiklo kung saan nakita ang isang blue pouch at pinabuksan din ito kung saan tumambad ang dalawang uh, heat shield transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, mga empty plastic sachet, small scissor, stick, safety pin at, at dalawang bala ng caliber nine millimeter na baril. Sa ngayon, ang suspek ay naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drug Act of two thousand two at Republic Act one oh five nine one, Illegal Possession of Firearms and Ammunition.
Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Pardo Aristartit, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakadeploy na ang buong puwersa ng pulisya sa Bataan simula pa nitong araw ng palaspas. Ayon kay Police Provincial Director Colonel Marites Salvadora, maagang isinagawa ang deployment ng mga kapulisan sa iba't ibang lugar sa lalawigan upang tiyakin ang kaligtasan at kaayusan ngayong Semana Santa. Pinangunahan mismo ni Police Colonel Salvadora ang pamamahala sa deployment at nakipagpulong na rin siya sa mga may-ari ng resort sa Bataan. Ito'y bilang paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga turista at lokal na residente na magsisipag-swimming ngayong bakasyon. Bukod dito, nilagyan din ng deployment o binabantayan ang lugar ng mga matatao gaya ng mall, public market, mga bus terminal at mga simbahan. Layunin ng P N P Bataan na mapanatili ang katahimikan at seguridad lalo na sa mga lugar na dinarayo ng publiko. Paalala ng mga otoridad sa lahat ng mamamayan, maging alerto at makipagtulungan sa mga kapulisan upang maiwasan ang anumang insidente. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, R H thirty-seven, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagtamo naman ng malubhang sugat ang isang dalaga na driver ng motorsiklo dito sa lalawigan ng Northern Samar nang mabangga ito ng isang three wheels o tinatawag na chariot nang mag-overtake itong three wheels sa mismong motorsiklo. Naganap ang aksidente sa Purok dos, Barangay Poblacion, Lope de Vega, Northern Samar. Ayon sa report ng P N P, ang sugatan na driver ay isang tatlumpu taong gulang residente ng Barangay Poblacion, Lope de Vega, Northern Samar at wala itong driver's license. Sa report pa rin ng P N P, nasa parehong direksyon ang dalawang sasakyan nang biglang mag-overtake sa mismong motorsiklo ang three wheels o itong chariot na minamaniho naman ng dalawampu taong gulang na driver, residente ng Barangay Bantayan sa Lucky Northern Samar, at ayon sa report ng P N P ay wala rin pala itong driver's license. Sa kasamaang palad, bumangga o sumalpok ito sa likod na bahagi ng motorsiklo nang ito ay mag-overtake. Tumila pa ng driver at nagtamo ng sugat sa kanyang katawan. Agad itong isinugod sa Northern Samar Provincial Hospital. Samantala, ang driver naman ng three wheels ay ligtas at dinala sa Lope de Vega Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City, mahigit two point five milyon sa hinihinalang shabu ang nakumpiska mula sa mag-asawang tulak ng iligal na droga matapos ipinatupad ang search warrant sa kanilang tahanan sa S I R Phase one, Barangay seventy-six A, Davao City, Abril trese, dos mil twenty-five. Kinilala ang mga narestong mag-asawa na sina alias Inday, trenta y sais anyos, at alias Jibjib, thirty anyos. Nakumpiska ng kapulisan sa kanilang search operation ang maraming pakete sa pinaniwalaang shabu na may standard drug price na two million seven hundred twenty-four thousand one hundred at isang kalibre thirty-eight na baril. Nakakulong na ang mag-asawa sa Ecoland Police Station. Nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at COMELEC Gun Ban. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.